Sa Spain, si Manel at ang kanyang asawa na si Julia ay pauwi na sa kanilang kotse. Binanggit ni Julia ang tungkol sa pagkakaroon ng anak dahil hindi pa rin nakapagdesisyon si Manel tungkol dito at kailangan niyang makakuha ng sagot upang planuhin ang hinaharap. Nagkaroon sila ng pagtatalo at pareho silang na-distract, kaya kailangan ni Julia na mabilis na iliko ang kotse upang maiwasan ang paparating na sasakyan. Sa kasamaang palad, napunta ang kanilang kotse sa gitna ng kalsada at bigla silang tinamaan ng isang malaking truck na nagpabaliktad sa kotse. Isang taon pagkatapos, si Manel, isang balo, ay nakatira ng mag-isa kasama ang kanyang pusa. Sa TV, binabalita ng mga reporter ang tungkol sa UN na tinatalakay ang posibilidad na magsara ang mga hangganan dahil sa isang kakaibang virus na kumakalat. Hindi epektibo ang mga hakbang sa pag-iwas at nagiging marahas ang mga tao sa mga hangganan habang nagsusumikap makalabas. Lubhang depresyon si Manel kaya't hindi siya gaanong tumutok at sa huli, pinatay na lang ang tunog ng TV. Hindi niya nakita ang footage mula sa ospital na nagpapakita ng isang pasyente na unti-unting nagiging zombie. Pagkatapos, nagpunta si Manel para mag-drive at napansin niyang dumaan ang isang ambulansya. Iba't ibang pader sa bayan ay may graffiti na nagsasabing darating na ang katapusan. Nakarating si Manel sa pantalan upang makipagkita sa dalawang babae na interesado sa pagbili ng kanyang bangka, na hindi na niya ginamit mula nang pumanaw ang kanyang asawa. Habang hinahanap ang mga papeles ng bangka, natagpuan ni Manel ang pulsera ni Julia at ang kanyang isipan ay napuno ng mga mapait na alaala. Sa kanyang pag-uwi, nakatanggap si Manel ng tawag mula sa kanyang kapatid na si Belen ngunit hindi niya ito sinagot. Tumigil siya sa supermarket para mamili ng ilang mga gamit at napansin niyang ang lahat ay bumibili ng mas marami kaysa karaniwan, halos naubos na ang mga istan. Mamaya, sa bahay, itinali ni Manel ang pulsera sa leeg ng pusa habang naririnig sa TV na ang virus ay dumating na sa Spain. Sa gabi, nag-video call si Manel kay Belen na may malaking balita. Dahil nagtatrabaho ang asawa niya sa gobyerno, inilipat ang kanilang pamilya sa Canary Islands at iniimbitahan siya ni Belen na sumama, ngunit tumanggi si Manel. Kinabukasan, napansin ni Manel na ang lahat ng mga kapitbahay ay umaalis, kaya nagpasya siyang gawin din ito at isinama ang kanyang pusa. Habang nagmamaneho, narinig niya sa radyo na ang isang bagong variant ng virus ay kumakalat sa buong Europa. Ang variant na ito ay nagpapabilis ng incubation sa loob ng ilang minuto lamang at naipapasa sa pamamagitan ng mga sugat at kagat. Sa paliparan, nagpadala si Manel ng mensahe kay Bella na sasama na siya sa kanya pagkatapos ng lahat. Habang nagsusumikap ang mga tao na makasakay sa eroplano, tinanggihan ang mga tiket ng walang paliwanag at nagsimulang magalit ang mga tao, sumisigaw sa isang empleyado na hindi alam ang nangyayari. Biglang lumabas sa malaking screen na kanselado ang lahat ng mga flight at nakatanggap ang lahat ng mensahe sa kanilang telepono na nag-aanunsyo ng isang civil security alert. Nagkagulo ang mga tao at may ilan na nagtangkang pasukin pa rin ang eroplano. Tumawag si Belen kay Manel at sinabi niyang magtago na lang sa bahay at huwag lalabas hanggat wala pang bagong balita.
Sa mga sandaling iyon, may isang lalaki na ninakaw ang baril mula sa mga gwardya at nagbanta na magpapaputok, kaya't nagmadaling lumikas ang mga tao palabas ng paliparan. Dahil sa lahat ng mga tao na nagsusumikap umuwi, naipit si Manel sa traffic, at sinabi sa radyo na lahat ng mga kalsada at tulay ay parehong sitwasyon. Habang lumilipad ang mga helicopter ng militar sa itaas nila, nagsimulang umalis ang mga tao sa kanilang mga sasakyan at nag-aaway sa ibang mga driver. Ibinabalita ng mga news na in-evacuate na ang mga miyembro ng militar at ang mga tao ay nagkakaroon ng kaguluhan na nagdulot ng maraming sugatang sundalo. Sa kalaunan, marami sa mga driver ang napagod na maghintay kaya't iniwan nila ang kanilang mga sasakyan at naglakad na lang. Kinuha ni Manel ang kanyang pusa at nagpasya siyang gawin din ito. Dumating siya sa kanyang barangay bandang gabi at natuklasan niyang may isang grupo ng mga sundalo na pinalilibutan ang isang gusali upang magtayo ng espesyal na tunnel sa isang bahay. May mga kakaibang tunog mula dito at nagulat si Manel nang makita niyang dalawang sundalo ang naglabas ng isang zombie mula sa bahay gamit ang tunnel habang umiiyak ang asawa ng may sakit na asawa sa labas. Dinala ang zombie gamit ang sasakyan ng militar habang napagtanto ni Manel na kilala niya ang lalaki. Pagkatapos ay umuwi si Manel at natulog. Nang gabing iyon, nanaginip siya tungkol sa aksidente at ang pagkamatay ni Julia. Kinabukasan, nag-video call si Belen kay Manel at sinabi niyang nag-oorganisa sila ng mga safe zone upang muling ipamahagi ang populasyon. Gayunpaman, may mga pagtatalo sa militar dahil habang mas marami silang kinukuha, mas mataas ang posibilidad na madala ang virus sa safe zone, at nagkaroon na ng problema ang ibang mga bansa sa pagsubok nito. Pinayuhan ni Belen si Manel na manatili na lang sa bahay anuman ang mangyari. Agad na nagdeklara ang mga malalaking lungsod ng quarantine at hindi pinapayagan ang sinuman na makapasok doon, kaya't lalong dumami ang mga riot sa kalye. Hindi na napipigilan ang virus at nagsimulang makita ng mga tao ang mga zombie na kumakain ng tao sa kanilang mga paligid, na kinukunan nila para sa social media. May ilan din na gumagawa ng mga video at nagbabahagi ng mga ideya kung paano gumawa ng armor at ipagtanggol ang sarili. Nang hapon, inianunsyo ng gobyerno ang state of emergency at ipinatupad ang mga bagong restriction, kailangan tumigil ang lahat ng komersyal na aktibidad pagkatapos ng 2:00 ng hapon at maaaring militarisahin ang populasyon. Sa susunod na pagpunta ni Manel sa supermarket, halos wala ng pagkain at ang mga tao ay nagnanakaw mula sa mga kamay ng isa't isa. Kinuha ni Manel ang makakaya niyang kuhanin at habang papalabas siya, nakita niyang lumilipad ang mga fighter jets. Pagkatapos ay tumigil siya sa gasolinahan upang kumuha ng ibang mga gamit. Sa puntong iyon, isang sugatang pulis ang dumaan at pagkatapos magbanggaan sila, pumasok siya at nagkulong sa loob ng tindahan ng istasyon ng gasolinahan, isinara ang mga pinto gamit ang kanyang mga posas. Maya-maya pa, dumating ang iba pang mga tao sa lugar, tumatakbo at humihingi ng tulong.
Biglang umatake ang isang zombie sa isa pang pulis at sinimulang kainin ang mukha nito. Kinuha ni Manel ang isang walis at naghanda para ipagtanggol ang sarili, ngunit nang malapit na ang zombie sa kanya, pinaputukan siya ng fallen officer, na naging sanhi ng pagtalsik ng dugo ng zombie sa mukha ni Manel. Sa loob ng tindahan, ang unang pulis ay kumakalabog sa salamin habang nagsisimula na siyang mag-transform. Nais ni Manel na suriin ang fallen officer na nagputok sa sahig upang mapanatili siyang ligtas. Pagkatapos ay umalis si Manel. Ang mga gamit, ang pulis ay nagpakamatay. Pagkalipas ng ilang oras, sa wakas ay lumabas ang presidente sa TV at inanunsyo ang pinalawig na lockdown. Ang mga tao na hindi makikipagtulungan sa militar at sa kanilang mga plano para sa evacuation ay makakaranas ng mga krimeng parusa. Sumusunod sa mga tutorial sa internet, ginamit ni Manel ang kanyang mga kasangkapan upang palakasin ang mga panlabas na pader ng bahay at nag-install ng security camera. Sa gabi, dumating ang mga sundalo sa barangay ni Manel upang magsagawa ng evacuation, ngunit nagpadala si Bella ng mensahe na pinapayuhan siyang manatili sa bahay at siya'y ililigtas din nito. Pinatay ni Manel ang mga ilaw at nagkubli kasama ang kanyang pusa habang naririnig niyang kumakalabog ang mga sundalo sa kanyang pintuan. Buti na lang at hindi nila ito nabuwal at hindi rin siya nakita sa bintana, kaya umalis sila. Makalipas ang 2 linggo, nagsisimula nang maubos ni Manel ang pagkain at hindi na siya makatawag kay Belen dahil nawala na ng serbisyo. Matapos ang matagal na pag-aalangin, kinuha niya ang ilang mga kasangkapan para sa sariling depensa, tinakpan ang katawan ng mga patong-patong na damit, at sa wakas ay umalis siya sa bahay. Pumasok siya sa ilang mga bahay upang maghanap ng pagkain, ngunit sa kasamaang palad, wala siyang nahanap. Pagkalipas ng ilang oras ng paghahanap, pumasok siya sa isang bahay kung saan nakatagpo siya ng isang matandang babae na nagngangalang Gabriela, na hindi nakasama sa evacuation dahil siya ay nakaupo sa wheelchair. Wala ring pagkain si Gabriela, ngunit sinabi niya kay Manel kung aling mga bahay ang may laman dahil napanood niya ang mga kapitbahay na bumili ng sobrang mga gamit bago ang lockdown. Bumisita si Manel sa bawat bahay sa listahan at sa wakas ay nakakita ng pagkain at iba pang mga gamit, kabilang na ang isang bisikleta. Dahil sa bisikleta, nagkaroon ng lakas ng loob si Manel na maglakbay pa at nakakuha ng magandang halaga ng pagkain na ibinahagi niya kay Gabriela. Binigyan din niya siya ng walkie-talkie upang makipag-ugnayan sila habang siya'y wala. Ngayon, isa na lang ang natirang bahay na bibisitahin, ang bahay kung saan natagpuan ng mga sundalo ang zombie. Hindi siya nakakita ng pagkain, ngunit may isang tangke ng mga patay na isda. Bigla niyang naramdaman na may tao sa likuran niya at agad siyang pumutok, iniisip na isang zombie. Ngunit isang normal na tao pala ito na agad tumakbo palayo, iniisip na si Manel ay agresibo. Bago umalis, tinignan niya ang huling cabinet at sa wakas ay nakakita pa ng pagkain.
Lumipas ang mga araw at madalas magkita sina Manel at Gabriela upang maghapunan ng magkasama. Isang gabi, lasing si Manel at nagpadala ng mensahe kay Gabriela na pinagsisisihan niyang hindi siya nakapagtulungan ng mas matagal kasama ang kanyang pamilya. Pagkatapos, napanaginipan niya ang aksidente muli, naaalala kung paano sila dinala sa ospital gamit ang helicopter. Bigla siyang nagising nang mag-alarma si Gabriela sa walkie-talkie, na nagsasabing buksan ang radyo. Ginawa ito ni Manel at narinig niyang nagsalita ang isang boses na nagsasabing ipinapadala nila ang mga survivor sa Canaries, kaya't ibinibigay nila ang mga koordinado upang makita ng mga tao ang rescue group na ito. Hindi nagtitiwala si Gabriela, ngunit binanggit ni Manel na nauubos na ang kanilang pagkain. Ang grupo ay tila nasa Erosa Estuary at sinabi ni Manel na maaari nila itong marating gamit ang kanyang bangka, ngunit sinabi ni Gabriela na hindi siya makakapunta dahil magiging pabigat siya. Tumanggi si Manel. Nakikinig at nangakong aalagaan siya. Kinaumagahan, nag-aalala si Manel nang hindi sinasagot ni Gabriela ang kanyang mga tawag. Tumakbo siya para tingnan ito at natuklasan niyang nagpakamatay si Gabriela. Nag-iwan siya ng isang sulat ng pasasalamat kay Manel sa mga nakaraang araw at sinabihan siyang iligtas ang sarili. Pabalik sa kanyang biyahe, biglang inatake si Manel ng isang zombie na nagawang agawin ang kanyang sandata. Pagkatapos ng ilang pakikipagbuno, naitulak ni Manel ang zombie at tumalon siya sa ibabaw ng kotse, ngunit hinablot ng zombie ang kanyang binti para hilahin siya pababa. Nagpatuloy ang kanilang labanan, at kinagat ng zombie ang braso ni Manel. Sa kabutihang palad, hindi ito tumago sa balat dahil sa kanyang proteksyon, ngunit tumalsik ang dugo ng nilalang sa kanyang mukha. Inabot ni Manel ang pinto ng kotse at ginamit ito sa pag-atake sa zombie, naipit ang ulo nito sa basag na salamin. Pagkatapos, tumakbo siya para kunin ang kanyang sandata at binaril ang zombie sa oras na nakawala ito. Kinuha niya ang ID nito mula sa pitaka at inilagay sa dibdib ng zombie sakaling matagpuan ito ng mga autoridad. Pagbalik sa bahay, pinakuluan ni Manel ang tubig para linisin ang kanyang sandata at nagpadala siya ng mensahe kay Belen, sinasabing hindi na niya ito mahihintay, ngunit wala pa ring signal. Pagkatapos, umalis si Manel kasama ang kanyang pusa sakay ng bisikleta, mabilis na nagmamaneho sa mga bakanteng daan. Sa kalaunan, nakahanap siya ng harang, kaya't napilitan siyang dumaan sa kagubatan. Hinabol siya ng mga zombie doon, ngunit hindi sila kasing bilis para maabutan siya. Minsan, sinusubukan nilang tumalon kaya't kailangang maging alerto si Manel para umiwas. Nang madaanan niya ang isang abandonadong kampo, kinabahan siya sa maaaring makita roon, ngunit wala siyang ibang daan palabas. Sinimulan niyang tawirin ang kampo at isang malaking grupo ng mga zombie camper ang lumabas, kaya't binilisan ni Manel ang pagtakbo para maiwasan silang lahat at maiwasang bumangga sa anumang kagamitan. Nakatawid siya sa lugar na hindi nakakagat at nakarating sa isa pang kalsada, ngunit may tambak ng mga bangkay na nakaharang dito. Masyadong mabilis ang takbo ni Manel para makapagpreno sa oras kaya't natumba siya mula sa bisikleta.
Sa kabutihang palad, ligtas ang pusa sa kanyang kulungan. Nang marinig ang paparating na mga zombie, bumalik si Manel sa bisikleta ngunit ayaw nitong umandar, kaya't napilitan siyang tumakbo. Tumawid siya sa kagubatan ng kasing bilis ng kanyang makakaya habang halos humahabol sa kanya ang mga zombie. Sa wakas, nakarating siya sa pantalan at pagtawid niya sa tulay, isinara niya ang gate sa likuran niya. Di nagtagal, sinimulan ng mga zombie na hampasin ang salamin hanggang mabasag ito at nakatawid din sila, ngunit sa oras na iyon, nakatawid na si Manel sa mas matibay na gate at sa wakas ay nakatakas. Sa una, nawala na ng pag-asa si Manel nang matuklasan niyang lahat ng mga bangka sa pantalan ay wala na. Ngunit sa pagtingin-tingin niya, nakakita siya ng isang abandonadong bangka sa malayo sa tubig. Lumangoy siya papunta rito at sinubukan ang makina, ngunit hindi ito umaandar. Sa sandaling iyon, narinig niya ang isang ingay at binuksan ang pinto upang makakita ng isang zombie na sanggol na naipit sa isang upuan. Pagkatapos, umalis si Manel at ang kanyang pusa sakay ng maliit na bolsa. Sinubukan niyang makarating sa maliit na bolsa. Sinusubukan niyang makarating sa lugar na nabanggit sa mensahe sa radyo, ngunit ito ay wasak na. Kahit gaano pa kalayo siya mula sa dalampasigan, wala pa rin siyang signal, ngunit patuloy siyang nagre-record ng mga mensahe para sa kanyang kapatid. Nang gabing iyon, huminto ang bolsa sa gitna ng biyahe. Nang tingnan ni Manel ang makina, natuklasan niyang may bangkay na nakasabit dito. Sa sandaling iyon, nakita niya ang isang maliwanag na ilaw na papalapit at iniwagayway ni Manel ang kanyang mga braso habang sumisigaw para humingi ng tulong. Isa pala itong bangka na may mga Ukrainiano na pumayag na isama siya. Si Manel at ang pusa ay dinala sa isang malaking barko at binigyan ng pagkain. Ang tanging lalaking marunong mag-Espanyol ay si Victor, na ipinaliwanag na ang Canary Islands ay naka-quarantine at hindi pinayagan ng pulisya ang mga nailikas na mga nakaligtas na bumaba ng barko, kaya maraming zombies sa lupa. Binigyan si Manel ng silid matapos siyang mangako na tutulong siya sa kanila sa paghahanap ng mga supply kinaumagahan. Sa kalagitnaan ng gabi, nakarinig si Manel ng ilang tinig at sumilip siya sa bintana para makita ang ilang nakaligtas sa isang bangka na humihingi ng tulong. Kinaumagahan, tinanong ni Manel ang tungkol sa mga bagong nakaligtas, ngunit sinumpa ni Victor na walang dumating noong gabi. Tinawag si Manel sa opisina ng kapitan upang tumulong sa paghahanap ng mga mahahalagang gusali sa mapa, tulad ng mga ospital at pabrika. Pagkatapos, natuklasan niya na ang bangka na nakita niya noong nakaraang gabi ay nasa barko at hawak ng crew ang mga gamit ng mga nakaligtas. Tinanong niya si Victor tungkol dito, ngunit tumanggi itong sumagot. Dahil piloto si Victor, sinabi ni Manel na alam niya kung saan makakakita ng helicopter, ngunit sinabi ni Victor na mag-ingat siya at huwag nang magtanong pa. Sa gabi, tumingin-tingin si Manel at napansin niyang may dala ang barko ng mga bangka mula sa iba't ibang nakaligtas. Kinuha niya ang kanyang mga gamit at itinago ang kanyang pusa sa bag para makalibot ng palihim sa barko. Sa isang silid sa ibaba, nakakita siya ng dalawang nakaligtas na nakagapos. Mabilis na pinalaya ni Manel ang unang lalaki, ngunit sa oras na tumayo ito, binaril siya ng isang gwardya.
Dumating si Victor at sinubukang agawin ang baril mula sa gwardya, kaya naglaban sila at aksidenteng napaputok, na nagdulot ng pinsala sa paligid nila. Nagpatuloy ang bugbugan at nagawang kuhanin ni Victor ang lubid upang sakalin ang gwardya hanggang mamatay ito. Ngayon, nais na ring tumakas ni Victor at pumayag na hanapin ang helicopter. Maingat na lumibot sina Manel, Victor, at ang isa pang nakaligtas hanggang makarating sila sa isang bangka. Nang paalis na sila, nagpaputok ang dalawang gwardya, pinatay ang nakaligtas. Nang paalis na ang bangka, pinaputokan ni Victor ang mga gwardya, ngunit nasugatan siya sa balikat. Pinabilis ni Manel ang takbo ng bangka upang makatakas bago sila mapatay. Makalipas ang ilang sandali, nakarating sila sa baybayin at tinulungan ni Manel. Si Victor ay naglakad kasama si Manel, at nakakita sila ng maraming sasakyan at isang zombie na na-stuck sa loob ng isang kotse na agad pinatay ni Manel. Pagkatapos, ang dalawang lalaki at ang pusa ay sumakay sa isang kotse upang hanapin ang ospital kung saan namatay si Julia dahil naalala ni Manel ang helicopter doon. Habang nasa biyahe, ipinaliwanag ni Victor na ang kapitan ng barko ay isang halimaw na nagtatayo ng isang kanlungan sa isang isla. Tanging ang mga naglingkod sa kanya ang pinapayagang mabuhay doon, kaya't ang lahat ng kababaihan at mga bata ay kinuha para sa kanyang kasiyahan. Nang makarating sila sa ospital, nalungkot si Manel nang makita niyang wala na ang helicopter sa bubong. Biglang may tumalon na zombie sa ibabaw ng kotse kaya't nagmaneho si Manel ng mabilis upang maitapon ito. Pagkatapos, ginamit niya ang baril ni Victor upang patayin ang zombie, ngunit nakatawag ito ng mas maraming zombies na agad ding pinatay ni Manel. Matapos noon, pumasok ang dalawang lalaki at ang pusa sa ospital, at naghahanap si Manel ng gamit na maaaring gamitin para tanggalin ang bala sa balikat ni Victor. Nang sandaling iyon, narinig niya ang ilang boses mula sa unang palapag kaya't umakyat siya. Nakakita siya ng isang zombie na naglalakad at nagtago bago siya makita. Naririnig niya ang mga boses mula sa mga bentilasyon kaya't kinausap niya sila hanggang sa may isa pang zombie na lumitaw sa likuran niya. Agad niyang itinulak ito at binaril hanggang mapatay, ngunit biglang bumagsak ang maraming zombie sa mga pintuan. Mabilis siyang bumalik sa silid kung saan sila nag-umpisa at tiniyak na nakalock ang mga pinto upang pigilan ang mga zombies. Sa kanyang gulat, wala sina Victor at ang pusa sa kanilang lugar. Paglingon niya, biglang bumukas ang isang chute at tinawag siya ni Lucia na sumama sa kanya. Agad na isinara ng dalawa ang chute at tumakas bago makapasok ang mga zombie sa ibang mga pinto. Dinala si Manel sa isang infirmary kung saan naroon sina Nurse Lucia at Sister Cecilia kasama sina Victor, ang pusa, at tatlong bata. Inalagaan ng mga babae ang sugat ni Victor at pinatatag ang kalagayan niya. Nang mabanggit ni Manel ang helicopter, ibinunyag ni Lucia na ito ay nakapark sa likod ng ospital sa quarantine area na puno ng mga zombies. Nang gabing iyon, ibinahagi ng grupo ang kaunting pagkain nila kay Manel na patuloy na iniisip ang kanyang asawa. Pumunta siya sa silid kung saan namatay si Julia at naalala ang kanilang huling mga sandali.
Kinuha rin niya ang bracelet mula sa pusa at itinali ito sa kama ni Julia. Kinabukasan, umakyat si Manel sa bubong upang obserbahan ang mga zombies, at biglang nagkaroon ng signal ang kanyang telepono, kaya natanggap niya ang lahat ng mga mensahe ni Belen mula sa nakaraang mga linggo. Habang nagre-record ng sagot, narinig niyang may nagpapaputok ng baril, at nakita niyang pinapatay ng mga tauhan ng barko ang mga zombies upang makapasok sa ospital. Nagmadali si Manel para balaan ang grupo tungkol sa paparating na panganib, kaya't nagpasya silang subukang gamitin ang basement ng ospital upang makarating sa helicopter. Puno ng mga katawan at usok ang basement, kaya't kailangan ng lahat na takpan ang kanilang mga bibig at ilong habang gumagalaw. Sa kasamaang palad, nakaharang ang pinto at kinailangan nilang hampasin ito gamit ang palakol upang mabuksan. Biglang lumabas ang isang zombie at sinunggaban si Cecilia upang kagatin siya. Hinila ito ni Manel at idiniin ang mukha ng zombie sa mainit na tubo bago ito pinatay ni Lucia gamit ang palakol. Ngayon, infected na si Cecilia kaya't sinabi niyang magpatuloy sila at iniwan sila. Nakarating ang grupo sa isang pasilyo at nakakita ng ilang zombie sa likod ng mga kasangkapan. Naitulak ni Lucia ang pinto ng tahimik, ngunit nagsalita ang isang bata nang makita niyang isa sa mga zombies ang kanyang ina. Sa kabutihang palad, hindi sila narinig at nagpatuloy silang maglakad patungo sa pinto, ngunit biglang may zombie na nagtulak ng mga stand pababa. Nag-ingay ito kaya't nakatawag ng pansin ng ibang mga nilalang, kaya't nagtago si Manel kasama ang bata sa loob ng isang cabinet habang ang iba ay nagtago sa likod ng pinto. Sinimulan ng mga zombies na hampasin ang cabinet at tila katapusan na ni Manel, ngunit dumating ang mga tauhan ng barko at binaril ang lahat ng zombies sa loob ng ilang minuto. Matapos ang maikling argumento, umalis sila nang hindi napapansin ng sinuman. Ngayon, nakarating na ang grupo sa huling pinto at nakita nila ang lahat ng zombies sa labas. Naalala ni Manel ang tutorial mula sa internet, kaya't pinagsama niya ang mga cage at ginamit ang mga ito bilang kalasag upang matawid ang bakuran. Sa simula'y maayos ang lahat, ngunit nang maipit ang isang gulong, nakatawag ito ng atensyon ng mga zombies. Ginamit ni Lucia ang kanyang palakol at si Manel ang fire extinguisher upang pigilan ang mga ito habang patuloy na tinutulak ni Victor ang mga cage. Bagaman mabagal ang paggalaw, sa tulong ng malaking pagsisikap, nakarating sila sa gate. Pinutol ni Lucia ang kadena gamit ang palakol at nanatili kasama si Manel upang pigilan ang mga zombies habang tumatakbo si Victor kasama ang mga bata patungo sa helicopter. Pagkatapos ng maraming tulak, naipasara nina Lucia at Manel ang gate at inilock ito gamit ang scarf. Saka sila tumakbo upang sumama sa iba. Sinubukang paandarin ni Victor ang helicopter ngunit hindi ito gumana, at nagsisimula ng mag-akyat ang mga zombies sa bakod, kaya't lumabas si Manel upang labanan ang mga ito. Sa sandaling iyon, natuklasan ni Victor ang isang nakadisconnect na cable at agad itong ikinabit upang sa wakas ay mapagana ang helicopter. Narinig ng mga tauhan ng barko ang tunog ng makina at dumating sa bakuran upang magbaril ng zombies. Pinutol nila ang scarf upang buksan ang gate at nagbanta na barilin ang grupo kung hindi sila makikipagtulungan.
Maingat na tumango si Victor kay Manel. Sinira ni Manel ang isa pang kadena upang buksan ang pangalawang gate. Biglang dumagsa ang bagong horde ng mga zombie sa bakuran at agad na pinalibutan ang mga tauhan ng barko upang kagatin sila. May ilang zombies ding lumapit sa helicopter, kaya't pinaandar ni Victor ito upang lumutang at itulak sila palayo. Nagpatuloy si Manel sa pagdaan sa horde sa pamamagitan ng pagpatay sa mga zombies gamit ang palakol. Paalis na ang helicopter ngunit nang mapabagsak na ang lahat ng zombies, itinapon ni Lucia ang hagdan at agad na umakyat si Manel upang makasama muli ang kanyang mga bagong kaibigan at ang kanyang pusa. Makalipas ang ilang oras, papalapit na ang helicopter sa Canaries. Sa sandaling iyon, nakatanggap ng tawag si Manel mula kay Belen, sinasabing huwag nang tumuloy. Dumaan ang dalawang fighter jet, kinukumpirma na pati ang mga isla ay infected na rin.